So, ayan guys, magandang magandang araw na naman sa ating lahat, sa ating mga ka-farmer dyan, sa ating mga kapwa magsasaka at nagtatanim ng kasaba. So, ngayong araw ay magpapa-off barring tayo, ano. O, ito yung tinatawag na pakiki sa Ilocano. Araruhin yun sa may tabi ng tanim para sa ganun ay ma-cultivate siya. And at the same time ay matabunan yung mga damo na maliliit, ano. So sa ganitong paraan mga ka-farmer ay makakatipid tayo ng pagpapadamo. Sa katunayan ay nababawasan siya ng 80 to 90% ng damo sa pamamaraan na ito. Kaya sa ating mga kapwa magsasaka ay subukan din natin gawin ito sa ating mga tanim. At hindi lang sa kasaba ito, ano, pwede rin sa anumang klaseng tanim. Lalong-lalo na yung mais. Kaya lang ang mais kasi mga ka-farmer ay meron na yung mga glyphosate tolerant. So hindi mo na kailangang i-off barring ito. Sprayan mo na lang ng glyphosate ay pwede na. Kaya lang ang kasaba kasi ay hindi pwede, ano. Meron din mga pwedeng i-apply dito na mga herbicide gaya ng one side, monoside, galan, mga ganon. Kanya nga lang, ang tinatarget lang ng mga herbicide na yon ay mga grasses, ano, yung mga may buko. So, ang tatlong klase ng damo, gaya ng grasses, broadleaves at wedges, sedges, ay grasses lang yung kaya ng mga herbicide na yon. Kaya marami pa rin yung matitira pag inisprayan natin ito ng monoside o kaya mga one side, ano. So mas maganda o mas mainam ito na araruhin na lang. And at the same time mga farmer ay naglagay tayo ng ipot ng manok. So ito yung kinalabasan mga ka-farmer. Kitang-kita nyo naman. At natabunan na ano, yung mga damo. And at the same time ay na-cultivate mo pa yung ating mga tanim para sa ganun ay mas maganda yung kanyang paglaki. And at the same time ay natabunan pa yung nilagay nating organic fertilizer o yung ipot ng manok. Ayan yung nilagay natin mga ka-farmer. Para sa ganun ay mapaganda natin yung quality ng lupa. And at the same time ay may kakainin yung ating tanim mula maliliit hanggang sa kanyang paglaki. Pero ito mga ka-farmer ay nakapagbasal na tayo dati ng organic fertilizer din. Ayan, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. God bless everyone.